Nung nakaraang gabi nga, habang nagluluto si Geraldine, naubusan nga kami ng gas. Nagkasabay nga naubos yung dalawang tangke nga namin. Yung isa umaga nga siya naubos at andito nga nun si Carlos kaya tamang-tama nga na siya pa nga yung nagpalit. Then nagsabi nga sa akin si Geraldine na si Gerald nga muna yung tutulong nga sa akin. Kaya nagpaturo nga ako kung paano nga papalitan. Kasi ever since talaga hindi talaga ako marunong magpalit ng tangke ng gas. Then tinanong ko nga yung nagde-deliver kung marunong nga siya magpalit. Sabi nga niya oo, kaya pinakiusapan ko na nga lang nga na siya na yung gumawa. Isa rin kasi to sa kinakatakutan ko ang gawin kasi feeling ko baka mamali ako ng gawa. Pagkatapos nga gumagawa na nga ako sa kusina, aksidente ko ngang nahiwa yung kamay ko. Ang talas pa naman ng kutsilyo at ang dami pa namang dugo na lumabas kaya talagang nahilo nga ako. Kaya pinaupo na nga muna ako ni Gerald. Yung bandage nga na ginagamit ko, alam nyo ba na bili ko pa to sa Japan. Sa Daiso ko nga lang nga to binili, 100 pieces siya tapos 100 yen nga lang. Alam nyo ba kapag ka ito nga yung ginagamit ko sa kahit anong nahiwa, ang bilis niyang gumaling. Malapit na nga siyang maubos. Meron nga akong kakilala pa dun sa dorm namin na pauwi na rin kaya magpapabili nga ako ng ganito.
So yun lang, naikwento ko lang.
<laughs> Yung kapitbahay nga namin dito, pipinturahan nga niya yung dingding dito sa may labas nga namin. At gusto nga niyang isama nga tong pintuan namin kaya tinanggal ko na nga yung mga nakadecorate dito sa pintuan. Pagkatapos ko nga siyang matanggal, hindi ko nga napansin na dugo na pala ng dugo yung sugat ko. Sobrang lalim din kasi nung pagkahiwa nga at saka feeling ko nga parang nahagip nga yung buto. Sobrang talas pa naman talaga ng kutsilyo. Kaya dumiretso na nga ulit ako dito sa kusina para nga hugasan ulit. Hindi na rin nga siya nag-hire ng magpipintura kasi nga pwedeng pwede na talagang i-DIY. At saka nakakatuwa din kasi talagang magpintura. Nung kami nga nagpipintura dito sa pwesto nga namin, ganyan din kami, enjoy na enjoy nga kami ni Geraldine. Bandang hapon nga, may mga nagpa-reserve na nga ng inihaw. Nung nakaraang araw nga, wala kaming customer sa mga inihaw nga namin, kaya hindi nga namin napansin na basa pala yung ihawan. Umulan din kasi nung nakaraang gabi at ngayon pa nga lang nga namin nalinisan. Yung laging nagpapadeliver sa amin sa may Soldiers nga ng biryani, sinubukan nga niya yung whole chicken namin. Tinanong nga niya ako kung nagde-deliver pa nga daw kami, sabi ko nga, through Lalamove. Pumayag naman siya at tinanong nga niya sa akin kung magkano nga yung delivery fee. Yung isa din namin nga na suki na lagi rin namin hinahatidan nga noon at tinideliveran, dumaan nga ulit siya dito para nga bumili ulit ng burger. Simula nga nung nagkapwesto nga kami, ilang beses na rin nga siyang dumadaan nga dito para nga bumili nga ng burger. Minsan nga kapag ka tinatamad nga siyang magpunta nga dito, dinideliver na nga lang nga ni Geraldine at nilalakad na nga lang nga niya. Malapit lang din naman kasi yung bahay niya nga dito sa pwesto nga namin. Then yung isa rin nga naming customer na lagi ring nagpapadeliver, tinanong nga niya ako kung may magdi-deliver nga dito. Sabi ko nga, Lalamove muna. Kasi ito din nga yung dinideliveran nga ni Carlos dati. Sabi nga niya, pipick upin na nga lang nga daw niya. So yun, dito nga sa may bayanan, marami din talagang nagpapadeliver kahit yung bahay nga nila malapit lang din dito sa pwesto nga namin. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!